Guys, nandito kami ngayon mamimiesta.
Masarap ang kakain natin.
Yan. So, magsisimula pa lang kasi yung simba kaya nandito kami, nakabihis kami lahat.
Hindi pwede kasama.
Yan, di ba, mamimiesta ba tayo, mamimiesta ngayon?
<laughs> Eh, hello vlog! Hello vlog! Hello, hello! Hello vlog!
Baka magro-rosbus yun! <laughs> Ayan, so papunta kami sa ano, sa piyestahan.
Halika na.
So, abangan nyo yung susunod na vlog natin dun sa piyesta.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Guys, ayun na yung venue ng ano, venue ng piyestahan. Ayun yung mga mamimiesta.
<laughs> No, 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 no.
Ayun o. Ayan guys. So, actually, second party ngayon ng company namin. So, papunta na kami. Ay, meron yung tugtugan. May live band yata dyan eh. So, dito na tayo sa place. Ayan.
Kaway-kaway tayo, mga
Live band.
Oh my God! Wow!
Dami ng tao, guys. Ayan. So, it's about 1,000 people here. Mga ganun.
A few moments later.
Galing, ha?
Guys, pauwi na kami. Yung kasama ko, may kasama pang masarap na beer.
Alright.
Dito kasi sa Brno, dito yung pinakamasarap na beer, di ba, pre?
Yes, pre.
Yun. So guys, napakasaya ng party. So nag-enjoy lahat. At saka, lalo pa pag kumanta nung kumanta yung mga Pilipino. Tuwan-tuwa lahat, di ba?
Pre, totoo yan, pre.
Tuwan-tuwa lahat. Di ba? Lahat masaya, di ba? Ano? Guys, please don't forget to like and subscribe sa YouTube channel natin. So, dito lang kasi sa Europe yung meron ganito, yung mga party-party. Parang feel at home ka lang, di ba? Para sa Pilipinas lang.
Parang ano, pre? Parang ayaw natin mag-party, pinapaparty tayo nila.
Yun yun eh, di ba? Yun yun eh.
Ang party dito sa Europe ay mandatory.
Yun yun oh. <laughs> Yun yun eh. So guys, yun muna. God bless sa inyo lahat. Ingat kayo palagi dyan sa mga subscriber ko. Ingat kayo palagi dyan. Bye bye.